Yung asawa ko, hindi na siya nag-a-abroad. Tinamad na siya bumalik ng abroad. Then, we decided na mag-business na lang.
Nagtingin-tingin kami sa paligid namin kung ano yung in demand. Eh, nakita namin pila-pila yung mga payment center eh. Biro mo sa isang tao, ilang bills ang anuhin mo, di ba? May internet, water, cable, electricity.
Electricity.
Doon kami nag-isip, try kaya natin mag-search. Nakita natin yung posible.
Yun.
Kung nakita nyo dito sa lugar namin, bundok na siya. So, wala talagang ditong remittance na malapit. So, nag-franchise ako as retailer sa Posible. Yun yung pinaka magandang naisip ko na pandagdag dito kasi kailangan ng tao dito sa amin.
Meron akong sari-sari store. Ang simula, sir, nagkaroon ako ng Posible, mas lalong dumami yung suki ko kasi mas nakilala po ako.
Natutuwa yung kapitbahay namin kasi meron na silang mas malapit na bayad center.
Nung wala pa akong Posible, pupunta pa ako ng bayad center, medyo malayo din po, sasakay pa ako ng sasakyan. Tapos sir, pag maraming pila, pumipila pa ako.
Pupunta kami mismo dun sa city, sa Marikina. So, yun ang travel time namin, 30 minutes. Ano lang yun, papunta. Yung iba, sasadyain mo lang talaga na yun lang yung gagawin. So, matagal siya sa oras.
Sa Posible, sir, andito lang yung bayarin nila, lalakad lang sila, wala silang pamasahe, pwede nilang iwanan o pwede kong ipa-deliver. Para din, sir, makaakit ako ng customer.
Madami siyang purpose, may pwede pa siyang loading, cash padala, pins.
Mas mura din kasi.
Oo.
O ano, capital lang para sa panimula.
Mayroon pa siyang device. Nadalian kami sa paggamit.
Para siyang fax machine na maliit lang, di ba? <laughs> Pwede ko siyang bitbitin kahit saan. User-friendly siya, di ba?
Kunting demo lang, ayun, magigets mo naman kaagad. Madali lang siyang intindihin.
Yung machine naman kasi ay self-explanatory. Mabilis naman ako matuto. <laughs> In fairness, joke.
Nung nakuha namin, syempre excited.
<laughs>
May resibo na yan. Hindi na kailangan ng computer, hindi na kailangan ng printer. May kasama siyang support and technical. Pagka kailangan nyo ng tulong o meron kayong mga problema, may matatawagan po kayo.
Kung di sila busy ng araw na to, kinabukasan naman po, dumarating po sila. Good naman, sir, ang service.
Tapos madamay na pati paninda. Kasi pagkatapos magbayad sa bill, ay pabili na rin ng mga ano, ganyan-ganyan.
Oo.
Ah.
Malaki yung tulong sa mga community namin dito kasi instead na lalabas sila kaysa mamasahe pa, dito na kasi sasadyain nila doon. Malaking abala.
Ay, nakakatulong siya ng malaki kasi at least nakakatulong ka rin naman doon sa mga kapitbahay mo na hindi na sila lalayo, di ba? Pwede naman pong pick up kung busy kayo, ako na po kukuha ng bills na babayaran niyo, then babalik ko yung resibo. Especially yung mga senior citizen, sila yung naiiwan sa bahay na pagbibili na ng bills. Magmomotor lang ako papunta sa kanila, so mabilis lang siyang talagang puntahan. Napaka-convenient talaga dun sa mga senior citizen. So masaya sila. <laughs>
All-in-one package na siya. Baga, may magbayad lang sa'yo ng bills payment, may magbayad lang sa'yo ng magpa-load, Talagang kita mo kagad na kikita ka.
Parang ilang months lang po na nabawi ko siya kasi sinasabi nila, "Ba't lalayo pa kami? Eh dito, pwede naman kaming magbayad, pwede pang iwanan." Tapos kilala pa namin kung sino yung binabayaran namin. Kumbaga sir, parang nakilala na talaga si Posible dito po sa Cristobal.